Kung titingnan mo ang iyong sitwasyon ngayon at kung magpakatotoo ka sa iyong sarili, masasabi mo bang fulfilled ka sa kung ano ang meron ka? Naabot mo na ba ang mga goal mo sa buhay? Excited ka bang bumangon araw-araw para gawin ang mga bagay na meaningful sa'yo? Kung masasabi mong successful ka na at naabot mo na ang quality ng buhay na gusto mo, minimaintain mo na lang, binabati kita. Pero kung nasa proseso ka pa, isang bagay lang ang dapat mong tandaan at yun ay kailangan mong maging consistent sa paggawa ng mga mabuting desisyon. Marami sa atin ang gustong maging successful, yumaman at maabot ang magandang buhay. Pero karamihan din sa atin ay ina-underestimate ang mga maliliit na bagay. Katulad na lang ng ating mga daily routine o kung ano ang madalas nating ginagawa araw-araw na merong impact sa pag-abot ng ating goal sa hinaharap. Posibleng hindi ito magbubunga agad kung gagawin natin ito ngayon. Pero kung paulit-ulit natin itong gagawin, dahan-dahan na rin nating mamamalayan ang pagbabago na darating sa ating buhay. Ayon sa sinabi ng author at speaker na si John Maxwell, the secret of your success is determined by your daily agenda. Kung meron kang goal na yumaman, pero kung ang madalas mong ginagawa araw-araw ay manood ng mga bad news, makialam sa problema ng ibang tao at panay gastos, paniguradong ang resulta na iyong makukuha sa long term ay ang mga bagay na kasalungat sa iyong goal. Sa ibang salita, maganda na gumawa ka ng goal para meron kang direksyon na sinusundan. Pero ang tunay na may impact sa pagkamit nito ay ang iyong habit o kung paano mo gagamitin ang iyong oras. Dahil walang sino man ang naging successful o failure ng isang iglap. Ang success at failure ay pareho yang dumaan sa isang proseso. Ang success ay bunga ng magagandang desisyon na paulit-ulit nating ginagawa. At ang failure naman ay bunga ng mga unproductive at unhealthy habits natin. At ito ang malaking pinagkaiba ng mga taong successful at unsuccessful. Ang mga taong successful ay ginagamit nila ang majority ng kanilang oras sa pag-improve ng kanilang sarili. Kaya makikita mo rin sila na malusog, masaya, at para bang magnet sila ng magagandang opportunities. Kaya isa sa magandang desisyon na pwede mong gawin ay tularan ang common habit ng mga successful na tao. Dahil kung naging successful sila sa mga ganitong habit, mataas ang chance na magiging successful ka rin. At yan ang pag-uusapan natin ngayon. Ibabahagi ko sa iyo ang limang bagay na dapat mong gawin araw-araw para maging magaan ang iyong buhay sa hinaharap. Siguraduhin malista mo ang mga mahahalagang aral at magbahagi ka rin ng iyong mga natutunan pagkatapos mong mapanood ang videong ito. So kung handa ka na, simulan na nating talakayin ang unang habit.
Number one. Mag-focus ka palagi sa opportunity. Lahat tayo ay merong dalawang uri ng pananaw sa buhay. Ang unang pananaw ay ang pagiging positibo, yung palagi nating hinahanapan ng maganda ang bawat bagay at pangyayari. Ang pangalawang pananaw naman ay ang pagiging negatibo, yung binabase natin sa takot at problema ang ating mga desisyon. Araw-araw ay meron tayong kapangyarihan na mamili kung anong uri ng pananaw ang gusto nating gamitin. Kung pipiliin mong magpaka-positive, ang mangyayari ay magiging magaan din ang takbo ng iyong araw. Makakapag-isip ka ng maayos, makakapag-focus sa mahahalagang gawain, at bibilis din ang iyong progress. Pero kung pipiliin mo namang magpaka-negative, ang mangyayari ay mararamdaman mo na para bang ang dami mong problema. Kahit hindi pa tapos ang araw ay nabibwisit ka na. Totoo na kailangan nating malaman ang pros and cons ng ating mga desisyon para magkaroon tayo ng realistic na pananaw sa buhay. Pero kung nakafocus ka lang palagi sa mga negatibong parte, mataas ang chance na sa huli ay mga problema lang ang iyong maa-attract. At eto ang common na pananaw ng mga unsuccessful na tao. Nilamon na sila ng negativity at hindi na rin sila makagawa ng mabuting desisyon dahil puro problema at pangamba na lang ang laman ng kanilang isipan. Kaya para maging successful ka sa hinaharap, mahalagang gawin mong habit na mag-focus sa mga opportunity. Isipin mo kung ano ang reward ng iyong mga desisyon. Kung gusto mong magsimula ng isang negosyo, mas mabuting mag-focus ka sa pagpapalago nito at hindi sa kung ano ang posibleng problema na iyong mararanasan. Kung gusto mo namang mag-invest sa stock market, mag-focus ka sa pag-aaral at pagpapalawak ng iyong mga kaalaman. At kung gusto mong makaipon ng pera, huwag mong isipin na merong magkakasakit. Isipin mo na magagamit mo ang iyong ipon para magkaroon ka ng peace of mind at para maiwasan mo rin ang magkaroon ng utang. Maging aware ka lang sa problema, pero mag-focus ka sa solusyon at opportunity na matuto. Dahil kung nakafocus ka palagi sa opportunity, lalo ring dadami ang mga positibong bagay na darating sa iyong buhay. Number two. Bigyan mo ng trabaho ang iyong pera. Isa sa katotohanan ng mga mayayaman ay hindi sila nagtatrabaho sa pera dahil pera ang nagtatrabaho para sa kanila. Ang ginagawa nila sa kanilang pera ay nilagay nila ito sa isang asset o investment na kayang mag-generate ng income. At ang pera na kinita ng kanilang investment ay ibabalik nila ito sa kanilang puhunan para mas lalo pang lalaki ang kanilang asset at kikita pa ito ng mas malaki sa susunod. At ang ganitong cycle ay ginagawa nila ng mahabang panahon. Kaya common na makikita mo sila na kumikita pa rin ng pera kahit hindi na sila masyadong involved sa pagtatrabaho. Kahit nagbabakasyon sila ay patuloy pa rin ang pagdaloy ng kanilang income.
Ang ganitong uri ng achievement ay hindi rin overnight na nangyari. Bunga ito ng mahabang panahon na pagsusumikap, paggawa ng mabuting desisyon at pagkakaroon ng mahabang pasensya. Araw-araw ay marami tayong pwedeng gawin sa ating pera. Pwede natin itong gastusin at bilhin ang ating mga luho. Pwede rin natin itong hayaan lang sa ating savings account at hindi gagalawin. At pwede rin natin itong i-invest at bigyan ng trabaho. At ang bawat desisyon na ito ay merong iba't ibang consequence. Maaari kang magkaroon ng problema o di naman kaya ay kaginhawaan. Kung goal mong yumaman, ang pinakamahalagang desisyon na pwede mong gawin sa iyong pera ay ang invest ito at bigyan ng trabaho. Kailangan mong alamin kung anong investment vehicle ang magandang pasukan at pag-aralan mo ring mabuti kung ano ang mga dapat isaalang-alang para tataas ang chance na magtagumpay ka sa iyong pag-i-invest. Mahalaga na gawin mo ng habit na paikutin ang iyong pera ngayon at bigyan ito ng trabaho para maaga mong mabuo ang iyong asset at para meron ka ring source of income sa hinaharap kahit hindi ka na nagtatrabaho. Number three. Live below your means. Kung goal mong yumaman, dapat ay hindi ka gumagastos ng katumbas o lagpas pa ng iyong income. Kung kumikita ka ng fifteen thousand pesos buwan-buwan, gumastos ka lang ng thirteen thousand at ipunin mo ang two thousand pesos. Kung kumikita ka naman ng fifty thousand pesos buwan-buwan, gumastos ka lang ng forty thousand. Maliit man o malaki ang iyong income, kailangan mong i-apply ang parehong principle na live below your means. Ugaliin mo na i-manage ng maayos ang iyong pera at huwag mo rin kalimutan na gumawa ng budget dahil ang katotohanan ay hindi mo maaabot ang iyong financial goals kung palagi kang gumagastos ng katumbas sa iyong income. Sasabihin ko ulit na ang success at failure ay parehong dumaan sa isang proseso. Kung palagi mong iniipon ang twenty percent ng iyong income every month at gumagawa ka rin ng budget para maiwasan mo ang mag-overspend, paniguradong makakapag-ipon ka ng malaking halaga sa hinaharap at magkakaroon ka ng peace of mind. Isipin mo na lang na kapag ginastos mo lahat ng iyong income, ang pinapayaman mo ay ang ibang tao at hindi ang iyong sarili. Alam ko na mahirap sundin ang ganitong principle, lalong-lalo na kung marami ka ng responsibilidad at kung hindi rin malaki ang iyong kinikita. Pero walang ibang paraan kung paano buuhin ang iyong yaman. Ang iyong yaman ay nagmumula yan sa disiplina mo sa iyong sarili at sa desisyon na gamitin ng maayos ang iyong pera at hindi gagastos ng katumbas sa iyong income. Number four. Matuto ka araw-araw. Isa sa sikreto ng mga mayayaman kung bakit sila naging mayaman at nananatiling mayaman ay ang kanilang dedikasyon na matuto.
Ginagawa nila ito para manatiling updated sa mga available opportunities, maka-adapt sa pagbabago, at para lalo pa nilang madagdagan ang kanilang mga kaalaman. Ayon sa nagawang pag-aaral ng author na si Thomas Curley sa two hundred thirty-three Millionaires, napansin niya na isa sa common habit ng mga milyonaryo ay ang pagbabasa ng libro at pakikinig ng audiobooks at podcast. Naglalaan daw sila ng at least thirty minutes araw-araw para matutunan ang mga bagay na related sa kanilang career at profession. Alam ng mga mayayaman na kung gusto nilang mag-grow at dumami ang kaalaman, ay kailangan nilang pag-aralan ang ideya ng mga taong mas maraming alam sa kanila. At meron itong sense dahil paano mo mababago ang iyong mga desisyon kung ang laman palagi ng iyong isipan ay ang parehong impormasyon na meron ka dati. Halimbawa, gusto mong magnegosyo dahil narinig mo sa iba na mas maganda ang magnegosyo kaysa mag-ipon. Pero ang problema ay wala kang ideya kung anong negosyo ang magandang simulan, paano gumawa ng business plan at business system, at wala ka ring ideya kung paano mag-market. Kaya ang mangyayari ay hindi mo mai-execute ng maayos ang iyong mga plano dahil kulang ka sa kaalaman. Kailangan mong intindihin na kung goal mong yumaman, dapat gawin mong habit ang matuto. Magbasa ka ng libro na nasulat ng isang successful na tao. Pag-aralan mo ang kanilang pag-uugali at kung ano ang strategy nila sa buhay. Manood ka ng mga video na marami kang makukuhang aral at ini-encourage ka na mag-grow. At higit sa lahat, kailangan mong palibutan ang iyong sarili ng mga taong tulad mo na gusto ring umasenso. Bago tayo magpatuloy, kung marami ka nang natutunan sa video natin ngayon, huwag mong kalimutang mag-iwan ng like para ma-recommend tayo ni YouTube sa mga kababayan nating gusto ring magkaroon ng Payaman habits. Salamat! Number five. Mag-isip ka long term. Ang quality ng resulta na ating nakukuha ay nagmumula sa kung paano tayo mag-isip. Common na makikita natin sa mga mayayaman na tao ay nag-iisip sila long term. At ito ang dahilan kung bakit hindi sila madalas na nagpapadala sa kanilang emosyon. Sa halip na magpadala sa panandaliang kasiyahan, mas pinili nilang maghintay, habaan ng pasensya at maging strategic sa paggawa ng desisyon. Isa sa problema ng karamihan kung bakit hirap silang makaahon sa kahirapan ay wala silang long-term goal. Hindi nila alam kung ano ang gusto nilang mangyari sa hinaharap at wala rin silang daily target. Kumikilos lang sila araw-araw dahil meron silang trabaho. Pero kung tatanungin mo sila kung bakit sila nagtatrabaho, posibleng ang common na sagot nila ay dahil ito ang common na ginagawa ng karamihan o di naman kaya ay para kumita ng pera. Pero ang mga taong long-term mag-isip ay merong mas malalim na dahilan kung bakit sila kumikilos ngayon. Nagtatrabaho sila ngayon para matustusan ang kanilang mga pangangailangan at para makapag-ipon ng pera. Ang gagawin naman nila sa kanilang ipon ay gagamitin nila itong puhunan sa kanilang planong negosyo at investment. At ang kanilang focus ay ang magkaroon ng financial freedom. Mahalagang gawin mo ring habit na mag-isip long term. Ang unang dapat mong gawin ay mag-set ka ng goal.
Ang iyong goal ay ang magbibigay sa iyo ng ideya kung ano ang gusto mong mabago sa iyong buhay five to ten years from now. Kailangan mo ring gawan ito ng system o action plan para meron kang guide sa pag-abot nito. Siguraduhin mo na ang iyong mga desisyon ay nakabase palagi sa iyong goal para ang mga resulta na iyong makukuha ay naka-align sa kung ano ang gusto mong mangyari. At yan ang limang habits na magpapayaman sa'yo. Sa limang habits na tinalakay natin ngayon, alin sa mga ito ang ina-apply mo na? At sa iyong palagay, ano mga habits pa kaya ang dapat ma-develop ng isang tao para maging successful? Magbigay ka ng iyong comment sa ibaba. Sana ay marami kang natutunan sa video natin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago naming videos. I-like kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon. Mag-comment ng iyong mga natutunan. At i-share mo na rin ang video ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.